Magandang araw, class! Muli, ako si Missus A. At nandito ako upang ituro sa inyo ang nilalaman ng unang module para sa ikalawang markahan ng A P ten, Mga Kontemporaryong Issue. Ang unang module ay pinamagatang Globalisasyon at ito ay binubuo ng dalawang paksa. Ang unang paksa ay tungkol sa globalisasyon, konsepto at perspektibo. Ang pinakamahalagang kasanayan sa pagkatutong nais maisakatuparan sa video lesson ito ay ang M E L C number one. Nasusuri ang dahilan, dimensyon, at epekto ng globalisasyon. Mula dito ay inaasahang maisasakatuparan natin ang sumusunod na mga layunin. Una, na ipaliliwanag ang konsepto ng globalisasyon. Ikalawa, natutukoy ang mga perspektibo tungkol sa globalisasyon. At ikatlo, nailalahad ang kasaysayan ng pagsisimula ng globalisasyon. Kaya naman, inaanyayahan ko ang lahat na maupo na ng maayos, ihinto ang anumang ginagawa, makinig ng mabuti, at ihanda na ang kwaderno at panulat para sa pagtatala ng mahahalagang konseptong ituturo ng video lesson ito. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang pagtuklas sa konsepto ng globalisasyon. Isa sa mga pangyayaring lubusang nakapagpabago sa buhay ng tao sa kasalukuyan ay ang globalisasyon. Mula paggising, pagpasok sa paaralan, panonood ng telebisyon, at maging sa hapagkainan ay makikita ang pagbabagong ito. Litaw ang impluwensya ng mga ito sa araw-araw nating buhay. Ayon kay Ritzer noong twenty eleven, ang globalisasyon ay proseso ng mabilisang pagdaloy o paggalaw ng mga tao, bagay, impormasyon at produkto sa iba't ibang direksyon na nararanasan sa iba't ibang panig ng daigdig. Sinasalamin nito ang makabagong mekanismo upang higit na mapabilis ng tao ang ugnayan sa bawat isa. Itinuturing din ito bilang proseso ng interaksyon at integrasyon sa pagitan ng mga tao, kumpanya, bansa, o maging ng mga samahang pandaigdig na pinabibilis ng kalakalang panlabas at pamumuhunan sa tulong ng teknolohiya at impormasyon.
Hindi na bago ang globalisasyon. Hitik ang kasaysayan sa ugnayan ng mga tao sa pagitan ng kalakalan sa iba't ibang panig ng daigdig. Sa katunayan, marami sa katangian ng globalisasyon sa kasalukuyan ay may pagkakatulad sa globalisasyong naganap bago sumiklab ang unang digmaang pandaigdig ng taong nineteen fourteen. Batay sa inilabas na World Trade Statistical Review of World Trade Organization noong twenty sixteen, ang halaga ng mga produktong naipagbili noong twenty fifteen ay umabot ng labing-anim na trilyong dolyar, samantalang nakapagtala ng humigit apat na trilyong dolyar naman sa serbisyong komersyal. Bagaman bumaba ng kaunti kung ihahambing noong twenty fourteen, ito ay halos na doble naman noong two thousand five. Kung ihahambing sa nagdaang panahon, ayon kay Thomas Friedman, ang globalisasyon sa kasalukuyan ay higit na malawak, mabilis, mura at malalim. Ayon sa kanyang aklat na pinamagatang The World is Flat noong two thousand six, any job, blue or white collar, that can be broken down into a routine and transformed into bits and bytes can now be exported to other countries where there is a rapidly increasing number of highly educated knowledge workers who will work for a small fraction of the salary of a comparable American worker. Ang nasabing katangian ay bunsod ng mga polisiyang nagbukas sa ekonomiya ng mga bansa. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, partikular sa nagdaang dalawang dekada, marami sa mga bansa ang gumamit ng kapitalismo tulad ng Hong Kong, Singapore at United States bilang sistemang pang-ekonomiya na nagbigay daan sa mas malawak na kalakalan at pamumuhunang pandaigdig. Batay sa kahulugan ng globalisasyon, maaari tayong magbigay ng karagdagang mga tanong na makatutulong sa atin upang higit na maunawaan ito. Ano-anong produkto at bagay ang mabilis na dumadaloy o gumagalaw? Electronic gadgets, makina o produktong agrikultural? Sino-sino ang tinutukoy dito? Manggagawa ba tulad ng mga bihasang manggagawa at propesyonal gaya ng guro, enhinyero, nurse o tagapag-alaga o caregiver? Anong uri ng impormasyon ang mabilis na dumadaloy? Nalalaman niyo ba sa balita, sa mga tuklas na agham at teknolohiya, sa panlibangan o sa opinyon?
Paano dumadaloy ang mga ito? Dumadaloy ba ito sa kalakalan, media o iba pang paraan? Saan madalas nagmumula at saan patungo ang pagdaloy na ito? Mula sa mauunlad na bansa patungong mahihirap na bansa o ang kabaligtaran nito? Mayroon bang nagdidikta ng kalakarang ito? Sino? Sa United States, China, Germany, Japan, Argentina, Kenya o Pilipinas? Isyu nga bang maituturing ang globalisasyon? Bakit? Sa mga tanong na nabanggit, ang globalisasyon ay tinitignan bilang isang pangmalawakang integrasyon o pagsasanib ng iba't ibang transaksyong pandaigdig na may kinalaman sa ugnayan o koneksyon ng mga bansa. Ngunit hindi nangyayari ito sa lahat ng pagkakataon sapagkat may mga pangyayaring nakapagpapabagal dito. Tignan natin ang terorismo na isang hamong pandaigdig bilang halimbawa. Dahil sa mabilisang ugnayan at migrasyon ng mga tao sa iba't ibang panig ng daigdig, ang terorismo ay mabilis ding nakapagdudulot ng malaking pinsala sa buhay, ari-arian at institusyong panlipunan. Mabilis na tumugon ang mga bansa sa banta ng terorismo sa pamamagitan ng palitan ng mga impormasyon at kolaborasyon na naging dahilan ng pagkakabuo ng mga mahigpit na polisiya at patakaran tungkol sa migrasyon na nagpabagal naman ng integrasyong sosyokultural. Nariyan ang iba't ibang paalala o advisories na ipinalalabas ng mga bansa sa mga turista nito sa ilang mga bansa tulad ng Choose Philippines. Perspektibo ng globalisasyon. Upang higit na maunawaan ang globalisasyon bilang isang kontemporaryong isyong panlipunan, mahalagang gumamit ng mga pananaw o perspektibo sa pagsusuri nito. May limang perspektibo o pananaw tungkol sa kasaysayan at simula ng globalisasyon. Una ay ang paniniwalang ang globalisasyon ay taal o nakaugat sa bawat isa. Ayon kay Nayan Chanda noong two thousand seven, manifestasyon ito ng paghahangad ng tao sa maayos na pamumuhay na nagtulak sa kanyang makipagkalakalan, magpakalat ng pananampalataya, makidigma at manakop. Ang pangalawang pananaw o perspektibo ay nagsasabi na ang globalisasyon ay isang mahabang siklo o cycle ng pagbabago. Ayon kay Schulte noong two thousand five, maraming globalisasyon na ang dumaan sa mga nakalipas na panahon at ang kasalukuyang globalisasyon ay makabago at higit na mataas na anyo na maaaring magtapos sa hinaharap.
Mahirap tukuyin ang panahon kung kailan nagsimula ang globalisasyon, kaya higit na mahalagang tignan ang iba't ibang siklong pinagdaanan nito. Ang pangatlong pananaw ng globalisasyon ay naniniwalang may anim na wave o epoch o panahon na siyang binigyang diin ni Therborn noong two thousand five. Noong ikaapat hanggang ikalimang siglo, naganap ang globalisasyon ng relihiyon bunga ng pagkalat ng Islam at Kristyanismo. Noong huling bahagi naman ng ikalabinlimang siglo, naganap ang pananakop ng mga Europeo. Noong huling bahagi ng ikalabing walong siglo hanggang unang bahagi ng ikalabing siyam na siglo, naganap ang digmaan sa pagitan ng mga bansa sa Europa. Noong gitnang bahagi ng ikalabing siyam na siglo hanggang nineteen eighteen, naganap ang rurok ng imperialismong kanluranin. Nang maganap ang post-World War Two, nagkaroon ng pagkakahati ng daigdig sa dalawang puwersang ideolohikal, partikular ang komunismo at demokrasya. At nang maganap naman ang post-Cold War, nagkaroon ng pananaig ng kapitalismo bilang kasistemang pang-ekonomiya. Ito ay nagbigay daan sa mabilis na pagdaloy ng mga produkto, serbisyo, ideya, teknolohiya at iba pa. Ito ang tinatawag na sixth wave o epoch. Hawig ng ikaapat na pananaw ang ikatlo. Ayon dito, ang simula ng globalisasyon ay mauugat sa tiyak na pangyayaring naganap sa kasaysayan. Una ay ang pananakop ng mga Romano bago pa man maipanganak si Kristo. Ikalawa ang pag-usbong at paglaganap ng Kristyanismo matapos ang pagbagsak ng Imperyong Romano. Ikatlo ang paglaganap ng Islam noong ikapitong siglo. Ikaapat ang paglalakbay ng mga Vikings mula Europe patungong Iceland, Greenland at Hilagang Amerika. Ikalima ang kalakalan sa Mediterranean noong gitnang panahon. At ikaanim ang pagsisimula ng pagbabangko sa mga syudad-estado sa Italia noong ikalabindalawang siglo. Maaaring nagsimula ang globalisasyon sa kalagitnaan ng ikadalawampung siglo nang unang ginamit ang telepono noong nineteen fifty-six o nang lumapag ang transatlantic passenger jet mula New York hanggang London. Maaari rin namang nagsimula ito nang lumabas ang unang larawan ng daigdig gamit ang satellite noong taong nineteen sixty-six. Mayroon ding nagsasabi na ang globalisasyon ay nagsimula noong taong two thousand one nang pabagsakin ng mga terorista ang Twin Towers sa New York. Ang pangyayaring ito ay gumising sa marami na kinakailangan ang higit na pag-aaral sa isang global na daigdig.
Ikalimang perspektibo. Ang huling pananaw o perspektibo ay nagsasaad na ang globalisasyon ay penomenang nagsimula sa kalagitnaan ng ikadalawampung siglo. Tatlo sa mga pagbabagong naganap sa panahong ito ang sinasabing may tuwirang kaugnayan sa pag-usbong ng globalisasyon. Una ay ang pag-usbong ng Estados Unidos bilang global power matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ipinamalas ng Estados Unidos ang kanilang lakas militar sa buong mundo nang talunin ng Japan at Germany sa ikalawang digmaang pandaigdig. Gayon din ang kanilang paghahari sa mga digmaan laban sa Korea noong nineteen fifty at Vietnam mula nineteen sixties hanggang nineteen seventies. Pati sa usaping pang-ekonomiya ay hindi nagpatalo ang Estados Unidos nang maungusan nila ang mga bansang France at Great Britain. Paglitaw ng mga M N Cs o Multinational Corporations at T N Cs o Transnational Corporations. Bagamat ang mga makapangyarihang korporasyon sa daigdig ay nagsimula noong ikalabing walo hanggang ikalabing siyam na siglo mula sa Germany, Great Britain at United States, marami sa mga ito ay kasalukuyang nagtutuon ng pansin sa ibang bansa, partikular sa mga developing nations. Isa sa mga halimbawa nito ay ang Ford at General Motors. Dati mamimili ng sariling bansa ang focus ng mga kumpanyang ito, subalit sa kasalukuyay malaking bahagdan o porsyento ng kanilang kita ay nanggagaling sa mga bansa sa Asia at Latin America. Ikatlo ang pagbagsak ng Soviet Union at ang pagwawakas ng Cold War. Sinasabing ang globalisasyon ay nangyari sa makabagong panahon at nagsimula lamang nang bumagsak ang Iron Curtain at ang Soviet Union noong nineteen ninety-one. Ang Iron Curtain o kurtinang bakal ang terminolohiyang ginamit ni Winston Churchill upang ilarawan ang harang na naghahati sa Europa sa dalawang magkahiwalay na lugar sa loob ng apatnapu't anim na taon matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig noong nineteen forty-five hanggang nineteen ninety-one. Ito ay isang kathang isip na harang na itinayo ng Unyong Sobyet upang paghiwalayin ang hindi komunista o kanlurang bahagi ng Europa sa komunista o silangang bahagi ng Europa kung saan matatagpuan ang mga bansang konektado at naiimpluwensyahan ng Unyong Sobyet.
Dahil sa pangyayaring iyon, mabilis na nabura ang marka sa pagitan ng mga bansang komunista at kapitalista. Nagbukas ang ekonomiya ng mga bansang dating sakop ng U S S R. Pumasok ang mga M N Cs at nagbukas ang kanilang bansa sa migrasyon, media, turismo at ugnayang panlabas. Ito ang konsepto at perspektibo ng globalisasyon. Muli, ako si Missus A na nag-iiwan sa inyo ng isang magandang araw. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!